Hi guys, gandang umaga mga palangga. Tara, buksan natin. Tayo ay nagluto ng gulay na langka. Ayan po mga palangga, masarap yan. Gawa ng medyo madilaw na siya. Ayan, kumukulo na, pinapalambot na po natin. Mm, yummy yan mga palangga. So yun, takpan na ulit natin. At ayan po ang ating kakanggata, di ba? At ayan naman po ang ating sahog. Mm. <laughs> Magkaiba sila ng brand para mas masarap. So yun po guys, tayo ay nagluto ng ating ulam ngayong tanghali sa maulan-ulan naman pong oras na yun. So yun guys, atin ang haluin. O diba? Ang ganda na. Yummy na ang ating gulay na langka. So yun guys, ilagay na natin ang kakanggata. Ayan. Yun. Ang yummy. Mm, bango na. Ayan. Halo-haloin natin. So yun po. Naririnig niyo yung lakas ng ulan mga palangga. Umulan ngayong tanghali. Ayan, ilagay na natin ang ating sahog. Ayan, ang sardinas. Ayan. Ayan guys, yummy na po at nilagay na natin ang ating sahog na sardinas. So yun, pakuluin pa natin. At mayroon pa tayo ilalagay na sangkap. Ayan. So yun po guys, kailangan natin mahalo para ma-mix ang ano. Ayan. So yun guys, ang sinasabi ko, mayroon tayo ibang sangkap na nilagay. Pwede yan lagyan ng udong para mas masarap. Ayan. Diba? Ganyan kami dito sa probinsya. Ang gulay na langka pwede lagyan ng udong. Ayan. So yan. Ayan. Dagdagan pa natin ng sardinas.
Yes. So ayun guys, ang last na gata, ilagay na. Yan. So yun po, yummy na, ang bango na. Ayan. Yan lang po ang ating simpleng ulam ngayong tanghalian. Gulay na langka or jackfruit. Ayan. Ayan. Kailangan haluin para lumambot din ang ulo. Wow, ang yummy na mga palangga. So muli, maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating mga munting video sa Ramil Javier Ela Vlog. Thank you so much for watching, sharing, follow, and like. Love, love, love. God bless us all po. Bye. Ayan. See you sa next video po. Ayan. Bye. Yummy.